At dahil kailangan natin magpalakas at nanggaling tayo sa sakit, naisipan ko magpunta ng basketballan. Kaya naman ito, dali-dali tayong pumunta ng court kahit kainitan ng araw. Pero tingnan mo na may dinaanan ko, eh baha. Eh yan po yung ano, mga umapaw na drainage dito. Dahil mababaw lang naman ang drainage eh. Kaya kapag ka umulan dito, kahit saglit lang eh napakalakas na ng baha dito or umaapaw na agad ang mga tubig sa mga drainage. Hindi po yan ang ating topic. At papunta na po ang aming court. At habang papunta po ako dyan ay bigla na lang akong natawa. Ewan ko ba, dahil siguro sa init. Nasisilaw kasi ako sa init eh. Kaya siguro ako napatawa dyan. <laughs> Pagka ganyang marami na palang damo, ayan, matik na yan, malapit na tayo sa may basketballan. Dito pala sa may court na to mga pre ay maraming naglalaro dyan ng mga Pilipino. Kada Friday po dito ay meron pong liga. Tuwing maga at hapon. Kaya pagka pumupunta ako dito sa may basketballan ay inaagahan ko para solo ko. Eh, marami din naglalaro dito na mga kabayan natin pagkahapon eh. Minsan. Kaya ito, kahit kainitan ng araw eh nagpapawis ako para lumabas yung ating mga toxic sa katawan. At the same time ay lumakas na ulit ang resistensya natin dahil matagal din po kaming nabakante nung panahon ng Ramadan eh. Ang schedule namin puro panggabi kaya matagal po ako hindi nakapagpapawis or exercise man lang. Kasi importante yan sa ating katawan eh. Kaya ito, nagpapawis ako. Kahit anong tira na yan, kahit walang pumasok, importante, mahalaga, pawisan. Dahil yun naman talaga ang habol ko dito sa basketballan eh, pagpawisan para bumalik ang ating lakas. Hanggang dito na lang ang aking vlog for the day. Thanks for watching and God bless everyone.